Umuwi na rin sa kani-kanilang mga tahanan ng mga evacuee mula sa ilang barangay ng Marikina at Quezon City matapos na alisin ng PAGASA ang storm signal sa Metro Manila. Ito ang balita ni Joan Nano.
Nakabalik na kanina sa kani-kanilang mga tahanan ang mga residente ng Barangay Bagong Silangan, Quezon City matapos ang halos dalawang araw na pananatili sa mga evacuation center. Tinatayang aabot sa mahigit dalawang daang pamilya ang pansamantalang nanuluyan sa covered court ng barangay dahil sa banta ng Bagyong Ruby. Ayon sa kapitan ng barangay, hindi naging mahirap para sa kanila na ilikas sa mga residente dahil sa kooperasyon ng mga ito.
Opo, napakabait naman pag sinabi nating lumikas, lumilikas naman sila.
Kahit wala pa pong mangyari, pinapuntahan ng kami doon sa lugar namin. Pinaakyat na po kami.
Kuntento naman ang mga residente sa evacuation center dahil sa maayos na pagtrato sa kanila ng mga barangay officials at sa lahat ng mga grupong tumulong sa kanila.
Nagbibigay naman po sila dito ng sapat na pagkain.
Samantala, nagdesisyon na rin ng mga evacuee ng Barangay Malanday, Marikina City na magbalik na sa kanilang mga bahay dahil sa bumubuti na ang panahon ngayong araw. Kahapon ay napuno ng mga evacuee ang covered court dahil sa ginawang forced evacuation ng lokal na pamahalaan ng Marikina sa mga residenteng nakatira malapit sa ilog at sa mababang lugar. Laking pasalamat naman ng lokal na pamahalaan dahil hindi tumaas ang water level sa ilog ng Marikina. Joan Nano, U N T V News, Worldwide.